Okay, uh, mga kasimanwa, naga pasalamat kita siyempre sa oras nga gintaon ay katon, no, at aton kara nga mahugod niya barangay kapitan niya sa Albasan, no, si Kap Royden Perlas. Apisar nga sayod man naton tanan, wa pa kita hagos makarecover sa gaoy pugaw <laughs> sa nagligan nga nga pagbantay ta sa bagyo, no. Uh, mga kasimanwa, por at least makaron hay nagagtugid kita iyaman para nga maklaro ro pilang ka Uh, mga reports hanungod sa natabo nga nga incident ko nagligad pa actually nga Domingo. Nakapamangkot kita earlier bago kita nag-interview nga kay Kap kung may uh, incident report na sanda nga nagabuytan, pero para mas dugang pag klaro, uh, sir, nanurong uh, uh, inyo matakarang nga investigation uh, report at the same time separate sa ana ita naman sa N P S.
Oo. Yes, uh, may dahil gid nga adlaw no sa aton yung mga kasimanwa nagaparamati sa atong istasyon Energy F M. Nagpasalamat man kita kay Kasimanwang Melbert ag sa kaibahan niya nakig uh, istorya gid kamo iya. <coughs> Partikularmente sa daya nga nga natabo nga insidente it pagpamuno no, nga nag-involbado uh, rong aton nga sambilog nga uh, first councilor it konsehal it uh, barangay, uh, which happens to be also nga ako man nga gumankon no.
Okay.
Aga ro anak gid ang gin, ginhalinan kara ay dahil nga ni niya natong adlaw may okasyon man sa andang bagay, may birthday ra anang sambilog nga gumankon.
Mm. Mm.
So may, may mga bisita, ro bisita according sa akon nga apo, which is unga ni konsehal, ginsugo sanda nga magbakal.
Mm.
So sarado kato abi ro mga barakay, syempre undas dato eh. So at, at bukas iya sa Albasan, habot sa tadyo ipagbakay ko anda nga tugin pangabay kanda.
Oo. Mm.
So anti siguro sanda maghalin sa duyon nga baraka kung nano mataan na ro, ro naging sitwasyon, may may mga individual nga mga minor de edad man, no, accordingly nga naghapog kandat bato.
Mm.
No, sa kabuit Diyos mamata inigo unga ag anang kaibahan man ginigo.
Okay. Mm.
Pero natabo pag uli ko unga, syempre nagsugid sanda mamemauruyon unintentionally hay habatian ta ko anang ama nagsugid to konta imaw ta sa anat ang ibang katiyuhan sa ano kay papa na punta nalikaw na punta ang masayra ni papa na.
Oo, oo. Mm. Mm. Oo.
Pero sa ngalan niya ni niya syempre tatay taron.
Oo.
<laughs> May ano gid ano may kutob nga ni nga anang inusisa ano man na ay ano man na natabo ay so pagsugid ko nga nga gin ginhagap-hagapugan sanda aga waman it kung ano kuno nga nga bayluhan istorya basta ginyapugang sanda.
Mm. Mm. Mm.
Ngani nga bilang tatay according kay J C, pag pangutan ako kay Konsehal J C kung pamanha adto imo igto ay syempre panguryoso man imo, pangusisa imo kung ano gid aron natabo no.
Oo. Oo.
Ag uh, igto sanda dumiretso sa dayang tindahan kung sa siin nga nakita nanda nga igto ro, ro minor de edad nga ron nga nagpanggapo.
Mm.
So siguro sa bagay luhat istorya ko tag-ana mismo it baraka ag anang asawa anang pamilya ko tag-anat baraka nga ron. May argumento siguro sanda ron niya wala nagkaintindihan.
Uh, iwang gid abi nakon ha ano ro detalye kon kung mauno gid ara ng pagsinabtanan, mauna ng pagplastar.
Mm.
No, ro amon yang gid karon yung ginakasubo ha uli gid sa pagbunuan.
Mm. Mm.
Aga according kay Konsehal J C, so kat gapapanahon sa dahil abunan ng lastro, siyempre nag-ano sa daga, ga kumbaga ga uli yun.
Mm.
Ay wa mahimo eh may mga may mga binunaan yun imaw. Ay may certain nga nga uh, magugang nga medyo na ano man nga ni siguro naka, naka-brief man lang man yan imo nagguwa siguro kapahuway man yun no?
Mm.
Aga pag istorya ka sa magulang nga ron ay nakaininom nakainom taman imaw. Ambay ko nga ni kanay natural matama kuno nga reaksyon nimo ron dahil nga ni nga imo imo ikaw tagbagay nga ni nakibot ka man no, may may version na abi nga nag medyo binato pat si J C.
Mm.
Uh, binato pa ta si Konsehal J C kat kapapanaw ron nga ning nagsuyla nga to imo it dugo daya nga nga nga, nga tinuga.
Mm.
Ay gambay ko matangan ni kanay okay tama ko nunong ay amo niya tama ko nahinyo kuno himo ay sa inyong partido ro ano ro suspitsado iguwa lang ninyo.
Mm.
No, dahil nakatapik man lang man kanda eh bukon gid anda gid ag kami man kami kuruyon niya ron nga mga pamilya wa man gid kami it bagina nga abi hay mag maggainan gid kami buot.
Mm.
No?
Oo.
Kumbaga akon malatangan ni kato hay tatabo no natabo.
Mm.
Pero atubangon syempre may may naka nakaagrabyo ay atubangon niyang no agud nga ni magkaintindihan ag maayos dahil wa man kinahanglan niya mag magduumtan sa duyon niya ron nga sitwasyon ay unang-una mga soltrito matangani to ginhalinan gid akong takara it uh, dayang ngarang problema.
Oo. Mm. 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 Mm.
No, ag kung matandaan abi naton ko October duyon niya ron niya mga minor de edad hagto niya sa kamon sa Albasan. Uh, andaw ang tuyo duyon matagid niya among apo. No, kumbaga may anda siguro nga wa man pagkaintindihan bilang mga mga unga.
Pila by the way ka pro mga edad na nakara?
Adaya nga rang uh, mga pamatan-on nasa thirteen to fifteen years old.
Mga kabataan? Ah, okay.
So minor de edad gid asanta.
Oo.
So pag agto nanda karon iya hay nag naalerto ka to karon taga Albasan, tandaan mo anay ka to dahil usor pa nakawan.
Oo, oo.
Oo, so isip it taga Albasan hay mga dato sanday mga tikwian eh.
Mm.
Pero pag uh, usisa ay bukon mataya ng panaw ag may andaya nga nga conversation sa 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 Facebook, sa Messenger nga medyo nag-ayayatan.
Okay.
So ako matangin pa kamayad ay kung mo may may concerned citizen matakanda nga nagsapupo ako natanganing hambay sa sa, sa concerned citizen ana lang nga giyahan nga makaguwa it barangay Albasan.
Oo.
No, syempre, wa man kita naila nga magka-problema mga minor de edad aron.
Mm.
So ginhatod gid ala namon namon dato pa pabalik sa Badyo.
Mm. Mm.
No, ngani nakibot man kami nga haron yun dayon nga may may madagom pa kita gihapon gali nga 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 mga problema or mga pamatan-on naton nira.
Mm. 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 Mm.
So do yun most uh, do yun uh, Kasimanwa Alberto do nagkaya po.
Mm. Okay. So, uh, nano rudugang uh, concept, discretion ag uh, action taken personally nimo man sa dayang nga natabo para ngani nga Pasipay ang kung kimot ana siyempre sa sa ngagan nga mas uh, ginapakamayad nga uh, treatment karabay isolated case man lang ugaling ay haron ta may nasakit ana nadugo gid abi man ah, Kap.
Mm. Mm. Uh, well, sa take it, of course, to take ko bilang punong barangay, take ko man bilang uh, pamilya ni, ni Konsehal J C, ay nag-usay man kami kung tagid ani.
Mm. Oo.
Naghinyo kami actually sa sa dayang pamilya, no? Nakipag, nakipag-angot ako it daywang beses, gabi ron mismo, it Domingo, at pagkaaga it Lunes, kung ano ro development, ugaling hay uh, for some uh, reason, no, may, kung may ano mataraanda nga, nga, nga kabubuton, o naghinyo man lang man kami kato nga kung pwede iguwa din ang dag i-surrender tong suspitsado.
Oo. Mm. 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 Oo. Mm.
Tungod nga nga masamaan naman ang ma, ma, maatubang. No? Imo man makarason man imo kung ano gid aro natabo, ano gid akana ro, ano ro nagprovoke, ano ro nag ano kana nga mag mag-abot gid sa pagpamuno.
Fair enough. Oo. Mm. Mm.
So gina-file mat-ang itaton nga naman siya P N P, of course, dung uh, san, kung sanda ro nag-imbestigar sa sa dayang kaso.
Mm. Oo. Mm.
So I believe may may andamat agon nga nga kaso nga ginabagay, no, ag may mga witnesses man yun nga naga naga nagtao man ka ng mga statement.
Mm. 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 Mm.
Agud nga ni nga duwi man lang gid ato lang ginaayo, no, kung sino man do naga nagakupkop makaron sa suspitsado, no, ay uh, kung mahimo lang makipagkooperar kita, especially sa aton nga otoridad.
Mm. Mm. Mm.
Agud nga ni nga bisan paalin ma, mapa, mapahagan-hagan man do kabubuton it mga inbolbado, especially sa sa part it mga biktima.
Mm. Mm. Oo.
Ag uh, istoryahan, no, istoryahan kung ano kung ano ro pwede pa natong himuon nga matapos dong daya nga ra nga problema.
Mm. Mm.
Ay wa matsayod ra nga nga patay pada aton pat anang uh, padayuman, no, wa matsayod ron nga pati ro ibang mga tawo pa gid ay madayahi.
Mm. Oo. Mm. Madagahig pa. Oo. At the time, clarification, Kap, si Konsehal nakainom ta.
Well, uh, syempre kung may okasyon to sa anda, naka, nakainom-inom man siguro imo.
Ayun. Mm.
Hindi ako gid ako kambay kung mauno ra ana nga uh, alcohol intake that time dahil wa man nag-agto man lang man ako to, nag-ihapon man lang, umuli man ang dayon.
Oo. Oo. Mm.
No, so may anda tong may anda tong inom-inom, no, sa andang panimalay ay kung may okasyon.
Mm. Mm. Oo. Okay, sige. Lastly na lang siguro, sir, eh, no? Total, after all, ay una naman sa uh, alimay at aton yung mga kapulisan no daya karang uh, insidente ag uh, kaso.
Mm.
May panawagan ka, speaking of mga minors, ay may mga kahigayunan abi matuod kun amat nga nabubutang sa agang ro mga magulang bangod man sa mga pamatanon o hindi man tanan. Treatment naton sa kwan, kumusta hay ro estado it aton ng mga pamatanon niya sa aton nga barangay?
Mm. Mm. Well, uh, sa aton nga mga pamatan-on, no, uh, dahil isa yang ka ehemplo, lesson learned, no, nga dapat nato napuhutan gid ana it uh, pag-intindi, no, at kinahanglan maintindihan it mga pamatan-on naton niya para hindi mabutang sa agang-agang ro aton nga mga miyembro it pamilya ay uh, kung ano man do mga Inyong ginaagyan sa inyong uh, pagpangabuhi, sa inyong uh, nga pagiging pamatan-on ay uh, kung piniino gid it mayad.
Mm. Mm.
No, well, uh, kami abi iya sa Barangay Albasan, uh, ang nagiging ano man niya naton dahil syempre reunion ng mga gang. No, may una gid ron yung mga mauruyon, ag may kape may, may high school abi nga ron kami iya.
Mm. <laughs>
Uh, amon iya karon nga take permit kanda hay permi gid kami nagaresponde, no, sa kung ano man yung indwa pagkaintindihan kung mga minors nga naton. Ag uh, nakikipagkooperar gid kita karon sa mga eskwelahan, no, ag sa ato man niya naman siya P N P, nag-conduct man kita karon iyat mga trainings for the C I C L para mas maintindihan kung mga pamatan-on, no, kung uh, hindi sila dapat ma-involve ma-involve sa kung ano man yung mga uh, krimen.
Mm. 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 Mm.
So do atong panawagan sa aton yung mga pamatan-on nga mag-isip gid it mayad ag uh, kung mahimo, no, pirmi natong ibutang sa sentro ko atong kabuhi atong Ginoo agud magiyahan gid kita.
Mm. Mm. Amen. Oo. Sige Kagawad, pahabol ng pangutana, kumusta makaron?
Si Konsehal makaron uh, kahapon imo gin operahan, gintahi ra ang atong mga nina.
Oo.
May ana atong igo rikara sa right side nga portion sa anang skull.
Oo.
Uh, pero na resulta mata ana it uh, C T scan ay buko no ano mataasa kaguy matat Joseph buk matat fatal do mga igo.
Asa. Mm. Mm.
Ana di karang hiwa sa anang abaga, agra ana di katong may may laslas di kato dapit sa anang pulso.
Mm.
No, so latro mga gintahi.
Mm.
Ag uh, most likely dayang week man makaguwa matay. Kabay pa.
Ay, sir. Oo, amen. Sir, salamat gid nga abo sa oras again nga ginpatag mo rin nga nga uh, incident, and hopefully ro mga makapamantaw, makapamati sa daya kara nga information nimo nga gintao ay mas mahayagan pagid. Salamat gid, sir.
Thank you.
one oh seven point seven. one oh seven point seven Energy F M Kalibo.